Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, dating gawin, nakasalang na muli ang ating kawali. Yan. Mainit na rin yung ating oil, kaya let's start. Una kong igigisa ay tomato. Yan, sunod na rin natin ang onion.
Nandito na yan!
Yan, ngayon naman maglagay tayo ng water. Guys, sa nakakapanood ng previous video ko, baka magtaka kayo at laging ganito ang niluluto ko, request to ng aking family. Yan, sarap na sarap sila sa lutong ito. Yan. Yan, maglalagay na rin ako ng salt. Yan, maglalagay rin ako ng paminta.
Ngayon naman, ilalagay ko na itong mga vegetable. Lagay natin itong radish. Yan. Or labanos. Yan. Lagay na rin natin ang okra. Naman guys, maglalagay din ako dito ng sitaw. Yan. At saka talong. Yan, talong-talong. More vegetable para mas healthy ang ating ulam for tonight, di ba? Yummy, yummy. Yan. Nadadalas ang luto ko talaga nito guys kasi request ng aking family. Ang sarap-sarap ko raw kasi magluto nito. Yan, takpan muna natin. Yan, ilalagay ko na rin ang repolyo. Yan. O, di ba? Ang dami nating gulay. O, dami pang sabaw, di ba? Mahilig kasi ang family ko sa sabaw. Humigop na ang sabaw. Mainit na sabaw. Yan. Ngayon naman, maglalagay ako nitong Knorr Sinigang. Yan. Ito yung malaking pack. Yan. Ngayon naman, ilalagay na natin isa-isa itong bangus. Yan. Ang sarap nito guys.
Yan, maglalagay rin ako ng siling berde. Yummy. Ito na guys, ang finished product ng aking sinigang na bangus. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy. Oh, yummy. Ang lalaki pati nitong bangus na to guys. Fresh na fresh pati. Nangingintab pa ang mata. Yan. I-off ko na yung aking kalan. Uy, hindi na naman ako nakaligtas sa ingay ng aso. Guys, wait lang. I forgot. Meron pa nga pala ako dito ilalagay pang vegetable. Ito yung kangkong. Madali lang naman kasi lutuin to, kaya pinapahuli ko to. Malanta lang to, okay na. Ito na guys, ang finished product talaga ng aking sinigang na bangus. Yan. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Pasensya na kayo guys. Iba na talaga ang tumatanda. Nagiging malilimutin na. Yan. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!